Magandang araw sa lahat ng mga kapis wifi natin dyan. Muli, nandito naman tayo ulit para sa ating panibagong video. In this video, gagawa ulit tayo ng tutorial about payment reminder sa ating mga Mikrotik. Yes, meron na po tayo nito before dito sa ating channel. Yun nga lang, meron pa rin tayong mga kapiso na still nagtatanong. At mostly sa kanila is nanghihingi ng error.html file. Kaya why not, naisipan kong gumawa na lang ulit ng bagong video. Pero this time, meron tayong twist. Magpapatulong tayo sa Chatgpt, especially doon sa creation ng error.html page. Kasi I know yung iba doon nahihirapan. Kaya until now, nanghihingi, nanghihingi pa rin sila ng file na yon. Kahit napaka-liit lang nun, napaka-simple lang gawin. Okay, so yun nga, nandito na tayo sa ating Chatgpt page. So madali lang naman to guys, mag-create lang po kayo ng account sa kanya. Free naman. Yun nga lang, may limit, pero after 4 hours, nare-reset naman yung limit niya. So explore, explore nyo na lang. And then yun nga, ang una natin gagawin is yung error.html page. Kasi yun naman yung pinaka-purpose ni Chatgpt sa ating tutorial. Gumawa ng error.html page na maganda at responsive po siya. Mapa kahit anong device yung gamitin ng client. Maganda yung output. Sa Chatgpt, usually nagko-command ka lang dito sa kanya eh, nag-uutos. Or yung term na prompting. Doon po nagbe-base yung result niya. Maganda yung prompt mo, maganda din yung kanyang result. So, i-try lang natin, yung prompt natin sa kanya is create a simple payment reminder HTML page for internet subscription purposes. Okay, with GCash and as payment options with a Facebook link. Okay, so try natin yan guys. Okay. So ayun, nagta-type na siya. Di ba ang bilis? Nagta-type na agad. So, antayin lang natin siyang matapos. Di ba, napakaswerte ng mga estudyante ngayon siguro. Especially yung mga IT. Kasi madali na lang talaga yung mga assignment-assignment na ganito. Kunting command mo lang sa Chatgpt. Yan na. Ilang segundo lang. So, yun nga, oh, tapos na guys. Meron na tayong na-create dito na simple HTML page. You know?
Ang lupit. So, i-check natin. Pwede naman natin yung ma-preview dito. Then, kung ano yung result, i-copy natin dito sa ating Notepad++. Okay, so i-preview natin siya guys. Ayun oh. Di ba? Ang lupit. Ang ganda na po niya, no? Payment siguro ito, i-capitalize ko na lang. Then ito, palitan mo na lang ng mga numbers mo sa GCash or sa Maya. Di ba? So, stop. So, yan na code na yan. Pwede na natin po niyang i-copy. Yan. Copy. Then, i-paste po natin dito sa ating notepad. Yan. Then, yun na. Pwede mo nang i-edit-edit konti kung ano man yung gusto mong i-edit dyan. Pero first of all, i-save muna natin siya. Pangalanan natin siyang diretsong error.html kasi yun naman yung need natin. Yun din yung file name niyan sa Mikrotik sigurado. Okay. So ano yung mga pwede nating baguhin dito? So itong sa note siguro, kindly indicate. Oh, may note pa siya, oh. Nilagyan pa niya. Kindly indicate the message. Okay, so kayo nang bahala niyan guys kung ano yung mga babaguhin nyo dyan. Possible, magkaiba po tayo ng result kasi magkaiba yung prompting natin sa Chatgpt. Pero yung result ko is ganyan. So tingnan po natin yan sa actual na web page mismo. So ayan yung error na yan. So ayan po yung result niya. O, di ba? So ang ganda na. So hindi ko na po yan babaguhin pa para hindi masyadong humaba yung video natin. Tingnan na lang natin kung gaano siya ka-responsive. So ito, desktop view po ito. So, tingnan natin kung mobile view naman. Yan, inspect element nyo lang. Then mayroon ditong yan, oh, yung icon. Ito yung sa iPhone 12, 13 kung naka-landscape. Kung ipo-portrait natin siya. So yun, napaka-responsive nga guys. Sobrang lupit. Ngayon, nandito na tayo sa ating Mikrotik. So meron na tayong error.html. Step by step natin kung paano i-config yung payment reminder. So meron na tong existing config guys. Meron na itong hotspot, meron na rin itong PPPoE. Actually, active po itong server na to. Yung payment reminder lang talagang wala. So ayan oh, may mga clients po siya. Yan. So itong test, ito yung i-explore natin mamaya. Dito tayo magta-try. So ang first na gagawin natin is gagawa tayo ng IP pool. IP din pool. Para sa ating mga non-payment or mga past due clients. So dito sa name, kayo nang bahala kung ano yung lalagay nyo dyan. Pwedeng past due para mas mabilis ma-identify. Then, pwede tayong gumamit dito ng /24 na subnet. Pero hindi naman siguro ganun karami yung magpa-past due. Pero sige, for this tutorial sake, Sabihin natin 10 siya mag-start. Then 20.0.0.254 na, sagaran. <laughs> Apply. Next step is gawa tayo ng address list. Punta lang tayo sa IP, then firewall, then address list, then add. And then yung list na gagawin natin is PD na lang para mas mabilis. Then yung IP 20.0.0.0/24. Yan, para malahat talaga niya. From 20.20.1 to 255 or 254. Apply lang, then okay. Now, ang susunod na gagawin natin is dito sa IP and then web proxy. Okay, enable lang natin to guys. Yan. So by default, naka 80 by 80 po yan. Pero binabago ko po ito, ginagawa kong 50 by 50. Apply lang. And then okay. And then after nun, i-check nyo po sa files. Dapat lalabas yung web proxy dito. So ayan o. So itong error.html, i-delete natin to kasi meron na tayong na-create na bago. Ito yung galing kay Chatgpt. So yun yung ilagay natin dito sa ating error.html page. Ayan, dito sa web proxy. Drag lang natin to guys. Kung hindi nyo po madrag sa inyo, malamang hindi po kayo naka-admin. So i-admin nyo lang po muna. Ang next na gagawin natin is dito sa ating PPP, then PPPoE. Dito sa profile, gawa po tayo dito ng para sa past due naman. So past due, yan. Then local address 20.0.0.1. Then yung remote niya, yung ginawa natin sa IP pool, ito, past due. Ganyan lang. Then yung limit siguro, lagyan lang natin siya 1M. Para kahit papano merong internet konti. Then apply lang. Then after nyan guys, yun nga doon sa ating secrets, then hanapin natin yung test account. Yan, naka 5 Mbps po siya. I-select lang natin yung ginawa nating profile na bago, which is past due. Okay? Then next na gagawin natin is dito sa ating IP firewall ulit, then NAT. Dito magagawa tayo ng destination NAT. Add lang. Then dito sa chain, hanapin natin yung DST NAT. Then dito sa source address list, yun nga yung ating PD na ginawa dito sa address list kanina. And then protocol guys, TCP, din yung destination port 80. Okay? Then yung action, redirect. And then to port 5050. Okay? Saan natin kinuha yung 5050 na yan? Yun po yung port na ginawa natin sa web proxy. Ayan o. Lagyan natin ng comment, past due redirect, para madali nating mahanap.
Okay. Apply. Yan. Balik tayo sa firewall. Makikita na natin yon dito sa baba. Yan o, PD. Ilagay lang natin siya dito sa baba ng 1. And then, balik ulit tayo dito sa web proxy. Then, dito naman tayo sa access, guys. So, gagawa lang tayo dito ng dalawang rules. Okay? So, number 1 rules, source address natin, 20.0.0.0/24. So, i-declare natin lahat ng subnet, IP subnet ng ating non-payment na mga customers. Then, destination port 5050. Then, naka-allow lang siya. Yun yung first rule. Apply. Then, i-copy lang natin to siya. Same pa rin, source address. Pero dito sa destination port, lagay natin yung 80 at saka 443. Okay? Ang sure lang dito na mapipick up niya is itong 80, yung mga HTTP lang. Pero yung mga HTTPS, malabo. Pero try din pa rin natin. Yan. And then dito sa action, ibahin lang natin to. From allow, palitan natin ng redirect. Ayan. Then dito sa action dito guys, type lang muna natin, explain ko lang later. Pastdue.account. Then, ano bang tawag dyan? Yung dalawang tuldok na yan. Then, 50-50. Okay? So, yung mga past due clients, ang ibig sabihin yan, kapag nakakuha sila ng IP na ganito, tapos nag-browse sila sa internet, or nag-connect sila sa Wi-Fi ulit na naka-disconnect or naka-payment reminder, mariredirect po sila sa page na to. Okay? So, bakit pastdue.account/5050? So, itong 50-50, given po port po yan. Itong pastdue.account, ito po ay isang static domain name. Okay? So, gagawa pa tayo niyan ngayon. So, apply lang muna natin. Okay. Then, para makagawa tayo ng static DNS, punta lang tayo sa IP and then DNS and then static. Yan. Add lang. Then, kung ano yung tinype natin doon, pastdue.account and then yung IP 20.0.0.1. Yan. So, ganyan lang po. Kasimple mag-create na static DNS. Apply lang natin. Okay. So, make sure lang na tugma yung nakalagay dito as your domain name para sigurado. Then, yung nakalagay dito sa iyong web proxy rule dito sa pinakababa, oh, ito.
So, instead na IP, ang purpose niyan guys is instead na 20.0.0.1 din tutuldok 50-50 yung lalabas sa browser ng clients. Ganito, domain name ang lalabas. Okay? So, yun yung purpose ng static domain name. So, hopefully, nasundan nyo po. Apply lang ulit natin para sure. Halos tapos na po yan. Testing na lang yung kulang. Ganun lang po siya ka-simple. Okay? So, reviewin natin para hindi kayo malito. First na ginawa natin is IP pool. Ito. And then, IP firewall address list. Ito, itong PD. And then, next na ginawa natin is sa web proxy. Yan. Pinalitan natin yung default port from 8080 to 5050. Then, naka-enabled po siya. And then, pwedeng proceed na kayo diretso sa access. Gumawa na kayo ng rule dyan. Kung meron ka ng IP naman, pwede na. Yun lang, dito sa pangalawang rule natin, nag-static DNS tayo dito. And then, doon na sa firewall rule, yung redirect. Firewall, not, then ito, pass due redirect. So, madali lang din. DSTNet lang yung chain. Yung protocol is TCP. Then yung destination port, pwede mong itry na ilagay yung 443 kung gagana ba. Then yung source address, yun na, yung ginawa natin dito sa address list, oh, ito. So, tawagin mo lang dito. And then sa action naman, redirect, then two ports 50-50, which is yung port ng ating web proxy. Okay? So, yun lang. Ganun lang po kasimple. So, susubukan na natin siya, PPP. Yung test account, i-disconnect lang natin yun. Kasi online yun eh. Ayan o. So, disconnect lang natin to siya. Then, antayin natin na bumalik ulit. Then, ititest na natin sa ating device kung gumana ba yung ating payment reminder. <laughs> At ayun na nga, naka-reconnect na yung ating test na PPPoA. Ayan po siya, oh, yung router na yan. So, ititest natin yan. Ngayon, itry natin sa ating, saan ba natin siya itatry? Sa laptop or sa, dito na lang sa ating cellphone. Tingnan natin. Okay. So, currently, nakakonect po ito sa wifi namin personal. So, tingnan natin kung saan tayo nakakonect. So, ayun, nakakonect po siya sa personal 5G. Yan. So, meron po itong internet, syempre. Disconnect tayo. Yan. Connect tayo dyan sa modem na puti na yan.
Siguro, okay, dito yan sa Libre Kiosk or Libre QoS. Dito tayo mag-connect. Yan, Libre QoS. Tingnan natin kung mag-redirect siya. So, itong gamit ko is iPhone ko ito. Ayun, so nag-redirect nga. <laughs> Yan. Di ba? So, di ba ang ganda oh. Ganyan yung sinasabi ko na simple lang. Yan lang, yung nagsiserve lang sa purpose. Pero ang lupit ng Chatgpt guys, oh, napaka-responsive talaga ng ginawa niyang error.html. Ang linis at ang ganda ng pagkaka-format, di ba? So yun lang, ganun lang po kadali yung payment reminder sa ating mga Mikrotik. Gamit ko po pala ang version sa ating Mikrotik is 7.12.1. So yun lang. <laughs> Hopefully po nakatulong yung ating video. And kita-kits na lang po tayo ulit sa susunod nating upload.